Kapag ang puso ko'y mabigat at di ko alam kung bakit. May mga araw na gumigising tayo na tila may bumabagabag sa puso. Walang malinaw na dahilan, pero ramdam ang lungkot, pagod o bigat ng damdamin. Wala namang partikular na problema, pero parang may kulang o may pasan tayong hindi natin maipaliwanag. Ito ay normal. Bilang tao, hindi lang utak natin ang gumagalaw araw-araw. Pati puso, damdamin, at kaluluwa ay may sarili ring ritmo. Minsan, ang bigat na nararamdaman natin ay bunga ng mga hindi natin napapangalanang emosyon. Pagod, pangungulila, o simpleng pagkaubos. Sa mga ganitong sandali, huwag mo agad piliting maging masaya. Sa halip, pumayag kang mapanatag sa piling ng Diyos. Hindi mo kailangang maintindihan ang lahat ng nararamdaman mo. Ang mahalaga ay alam mong may Diyos na handang umalalay, yumakap at magbigay liwanag kahit sa tila walang dahilan mong pagkalungkot. Panalangin. Panginoon, sa mga sandaling ito, hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Mabigat ang puso ko, tila may lungkot na hindi ko alam kung saan nanggagaling. Ngunit alam ko, hindi mo ako iniiwan. Alam mo ang bawat pintig ng puso ko. Inaabot kita, O Diyos, sa kabila ng kalituhan at katahimikan ng damdamin ko, Ikaw ang aking kanlungan. Pahingahin mo po ako. Palitan mo ng kapayapaan ang bigat ng damdamin ko. Hindi man malinaw sa akin ang lahat, sapat nang malinaw sa akin na mahal mo ako. Salamat sa iyong yakap, sa iyong pag-unawa, at sa iyong liwanag. Amen. Affirmation. Hindi ko kailangang lutasin ang lahat ng bagay ngayon. Ang Diyos ang aking kapahingahan at kapanatagan. Kahit hindi ko alam ang dahilan ng bigat ng puso ko, alam ito ng Diyos. I am safe in God's presence. Ang kalakasan ko ay hindi galing sa pakiramdam. Ito'y galing sa katotohanang hindi ako nag-iisa. Today, I allow myself to rest in grace.
I choose peace over pressure. I trust God's comfort to meet me where I am. Mateo eleven verse twenty-eight. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Reflection. Ang paanyayang ito ay hindi para sa malalakas o matagumpay, kundi para sa mga pagod, nalilito at tila walang direksyon. Kapag ang puso mo ay mabigat at hindi mo alam kung bakit, ito ay isa ng panawagan mula sa Diyos. Anak, lumapit ka. Hindi niya hinihingi na ayusin mo muna ang sarili mo bago ka lumapit. Sa mismong kahinaan mo, sa gitna ng kalungkutan mo, doon ka niya nais katagpuin. Hindi kailangan ng paliwanag, sapat na ang paglapit. At sa paglapit mo, ang kapalit ay kapahingahan, hindi lang pisikal, kundi pati emosyonal at espiritual. Panalangin. Amang nasa langit, lumalapit po ako sa iyo sa katahimikan ng sandaling ito. Pagod na po ako, hindi lang sa gawain, kundi sa bigat ng damdamin, sa mga tanong na hindi ko masagot, sa mga emosyong hindi ko maipaliwanag. Sinabi mo sa iyong salita, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Kaya narito ako, Panginoon. Hindi ko dala ang lakas ko, kundi ang aking kahinaan. Hindi ko dala ang solusyon, kundi ang aking pagkalito. Yakapin mo ako, O Diyos. Hayaan mong maramdaman ko ang iyong presensya at kapayapaan. Palitan mo ng liwanag ang aking pagkalito at ng pahinga ang bigat ng aking puso. Sa iyo ako nagpapahinga dahil alam kong ligtas ako sa iyong mga kamay. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Affirmation. Sa Diyos, hindi ko kailangang magpanggap na malakas. Ako ay tinatanggap kahit ako'y pagod at naguguluhan. May pahinga na inihanda si Jesus para sa akin. Kapag ako'y lumalapit sa Kanya, siya'y laging handang umalalay.
Hindi ako nag-iisa sa bigat na ito. Kasama ko ang Diyos. Today, I choose to rest in God's love, not in my own strength. Ang sugat na dala ko mula pagkabata. Ngayon matanda na ako, pero dala ko pa rin ang sugat ng pagkabata. Marami ang nakakaramdam nito, pero bihira itong maipahayag. May mga sugat sa puso na hindi lumilipas sa edad. Hindi ito basta nawawala sa paglipas ng panahon dahil hindi lang ito sugat sa balat kundi sa kaluluwa. Maaari ngayon, matanda ka na, marunong ka na, malayo na ang narating mo, pero may batang ikaw sa loob mo na nananatiling nagugutom sa yakap, sa pag-unawa, sa pagmamahal. At minsan, kahit hindi mo gusto, nadadala mo ito sa relasyon mo sa ibang tao, sa sarili mo, at maging sa Diyos. Pero ang mabuting balita, hindi huli ang lahat para gumaling dahil ang Diyos ay hindi nakabase sa edad. Nakikita niya ang batang ikaw at gusto ka niyang pagalingin ngayon. Ezekiel thirty-six verse twenty-six. At papahiran niya ng langis ang iyong sugat, pagagalingin kayo at bibigyan ng bagong puso. Diyos ang nagbigay ng bagong puso. Hindi ito simpleng move on. Ito ay malalim na paghilom na nagsisimula sa pagtanggap, sa paglapit at sa pagkilala na kailangan mo ng Kanya. Panalangin. Panginoon, matagal ko nang kinikimkim ang sugat ng aking kabataan. Akala ko nakalimutan ko na. Akala ko lumipas na. Pero ngayon, nararamdaman ko pa rin ang sakit. Yung batang ako, hanggang ngayon ay umiiyak sa loob ko. Uhaw sa yakap, uhaw sa tunay na pagmamahal. Salamat po dahil hindi mo ako hinusgahan, hindi mo ako minadali, hindi mo ako iniwan. Panginoon, pagalingin mo ako, palitan mo ng bagong puso ang pusong pagod na. Yakapin mo po ang batang ako sa loob ko at bigyan mo ako ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Affirmation. Dala ko man ang sugat ng kahapon, dala rin ako ng kamay ng Diyos ngayon. Hindi ako huli nang lumapit. Ngayon pa lang, sisimulan ko ang paggaling.
The child in me is safe, seen, and healed by God. Hindi ko kailangang itago ang sugat dahil ang sugat ko ay pinapagaling ni Kristo. I am becoming whole one day at a time by grace. How do I heal my inner child? Ang sugatang inner child ay bahagi natin na dumanas ng sakit, takot o kakulangan noong tayo ay bata pa. Mga sugat na maaaring dala-dala pa rin natin hanggang ngayon. Ito ang mga panahong nangulila tayo sa yakap, sa pag-unawa, sa affirmation, pero walang dumating. Ngunit naroon ang Diyos. Alam niya na ang bawat luha na hindi mo naiyak, ang bawat kirot na hindi mo maipaliwanag. At ngayon, tinatawag ka niyang lumapit, hindi para sumbatan, kundi para yakapin at pagalingin. Awit one forty-seven verse three. Kanyang pinapagaling ang mga may pusong wasak at tinatalian ang kanilang mga sugat. Hindi ka iiwan ng Diyos sa iyong sugat. Siya mismo ang maghihilom nito, dahan-dahan, may malasakit at may kapangyarihan. Mga hakbang sa pagpapagaling ng inner child kasama ang Diyos. Aminin ang sakit. Huwag mo nang ikubli. Ang unang hakbang ay ang pagtanggap na may bahagi sa iyo na nasaktan at nangailangan. Ilapit sa Diyos. Hindi ka niya huhusgahan. Kayang-kaya niyang damayan ang batang nasa loob mo. Hayaan mo siyang maging magulang sa iyo. Marahil kulang ang naranasan mong pagmamahal noon, pero buo ang pagmamahal ng Diyos para sa iyo ngayon. Unti-unting magpatawad, hindi para kalimutan ang sakit, kundi para ikaw mismo ay makalaya mula rito. Palitan ang mga kasinungalingan ng katotohanan ng Diyos. Hindi ka walang halaga. Hindi mo kailangang magpaka-perpekto para mahalin. Ikaw ay mahalaga, mahal at pinili ng Diyos. Panalangin. Panginoon, lumalapit ako sa iyo, dala ang mga sugat ng aking pagkabata, mga alaala ng lungkot, takot at pangungulila. Yung batang ako na nangarap, nasaktan at napagod.
Panginoon, yakapin mo ang batang ito sa loob ko. Sabihin mong ligtas na ako. Sabihin mong mahal mo ako kahit kailan. Salamat dahil wala akong kailangang patunayan sa iyo para mahalin. Simulan mo po ang paggaling sa puso kong pagod at takot. Palitan mo ito ng kapayapaan, ng pag-asa at ng bagong paningin sa sarili ko. Sa iyo ako magpapagaling. Amen. Affirmation. Ako ay mahal ng Diyos sa kabila ng aking mga sugat. Ang batang ako ay hindi na mag-isa, kasama ko na ang Diyos. Ako ay ligtas, ako ay pinatawad, ako ay tinatanggap. I allow God's love to heal what others have broken. Unti-unti ako'y lumalaya sa sakit ng nakaraan. I choose to see myself the way God sees me, beloved and whole. Limang bagay na makakatulong para makontrol ang negatibong emosyon mula sa masakit na nakaraan. Una, i-recognize ang emosyon, huwag i-repress. Huwag mong takasan, sabihin mo sa sarili mo, nararamdaman ko ito ngayon, pero hindi na ako nakatali rito. Ang sakit ay totoo, pero hindi na ako nakatira sa nakaraan. Awit fifty-six verse eight. Isinulat mo sa iyong talaan ang aking mga pagdaramdam. Ang mga luha ko'y iniipon mo sa iyong sisidlan. Hindi ba't nakatala ang lahat ng ito sa iyong aklat? Reflection. Hindi lingid sa Diyos ang bawat sakit na tiniis mo. Alam niya ang lahat ng iyak mong walang tunog, ang lahat ng gabi na mag-isa kang umiiyak, at ang mga salitang hindi mo masabi noon. Isinulat niya ang bawat pagdaramdam. Ibig sabihin, hindi niya kinalimutan ang pinagdaanan mo at hindi niya pababayaan ang paggaling mo. Hindi ka invisible sa Kanya, kahit ang luha mo mahalaga. Ang Diyos ay hindi lang basta nakikinig, Siya ay nakiiyak. At ngayon, Siya ay naghahanda ng paghilom, pag-ahon at panibagong lakas para sa iyo. Ibig sabihin, may saysay ang nararamdaman mo sa Diyos. Panalangin. Panginoon, salamat dahil walang luha kong nasayang. Ang bawat pait, ang bawat alaala ng sakit sa aking pagkabata, nakita mo, inipon mo at iniingatan mo, hindi para ipaalala kundi para pagalingin. Ngayon, ilalapit ko ang bawat emosyong bumabalik sa aking isip.
Pagod na akong itago ang bigat. Gusto ko nang bitawan at ibigay sa iyo. Yakapin mo po ang batang ako sa loob ko at turuan mo akong magtiwalang muli. Salamat dahil hindi mo ako kinalimutan at hindi mo ako pababayaan. Amen. Affirmation. Alam ng Diyos ang lahat ng dinanas ko. Ang mga luha ko ay hindi nasayang. Ang bawat isa ay nakita at tinanggap ng Diyos. Hindi ako invisible sa langit. Ako ay minamahal, pinapansin at iniingatan. Today, I choose to let God carry the pain I no longer want to hold. Ako'y gumagaling dahil ang Diyos ay malapit sa mga luha kong hindi ko maipaliwanag. Pangalawa, i-capture ang negative thought. Kapag pumasok ang mapait na alaala, huwag mo agad paniwalaan. Tanungin mo, totoo pa ba ito? Ako ba ay nandun pa rin o nakalampas na? Second Corinthians ten verse five. Ginagapi namin ang bawat haka na laban sa kaalaman tungkol sa Diyos at binibihag namin ang bawat pag-iisip upang pasunurin kay Kristo. Reflection. May mga iniisip tayo na paulit-ulit, masasakit, mapapait at minsan ay kasinungalingang sinabi sa atin noong bata pa tayo. Hindi ka mahalaga, wala kang kwenta, hindi ka karapat-dapat mahalin. At kahit matanda ka na, minsan bumabalik ang mga tinig na ito. Ngunit sa talatang ito, tinuturuan tayo ng Diyos na huwag hayaan ang isipan natin na mamuhay sa kasinungalingan. May kapangyarihan tayong sirain ang maling kaisipan at ipaisailalim ang ating pag-iisip sa katotohanan ni Kristo. Hindi lahat ng naiisip mo ay totoo. Hindi lahat ng damdamin mo ay dapat mong sundin. Ang totoo ay ito. Minamahal ka ng Diyos. Pinatawad ka na niya. May halaga ka at hindi ka ang iyong nakaraan. Panalangin. Panginoon, maraming mga negatibong alaala at iniisip ang bumabalik sa akin. Lalo na ang mga paniniwalang bumuo sa akin noon na hindi pala totoo. Tulungan mo akong sirain ang lahat ng kasinungalingan na nagsasabing wala akong halaga, na ako'y hindi sapat, na ako'y hindi mahal. Sa halip, itanim mo sa puso at isipan ko ang iyong katotohanan na ako'y minamahal, pinili at pinatatawad. Turuan mo akong disiplinahin ang aking isipan na kapag sumasagi ang sakit ng nakaraan, Pipiliin kong tumingin sa iyo, hindi sa dati kong pagkatao. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Affirmation. Hindi lahat ng naiisip ko ay totoo. Pinipili kong tanggapin ang katotohanan ng Diyos. My thoughts are being renewed by God's truth, not by my pain. Sinisira ko ang kasinungalingan ng aking nakaraan at pinapalitan ito ng pag-ibig ni Kristo. I have the mind of Christ. Ang Diyos ang nagsasabi kung sino ako, hindi ang nakaraan, hindi ang trauma, at hindi ang opinyon ng iba. Pangatlo, i-declare ang katotohanan. Kapag bumalik ang alaala ng rejection, sabihin mo, iniwan nila ako noon, pero hindi ako iniwan ng Diyos. Nasaktan ako noon, pero hindi ako ipinako roon habang buhay. Ang nakaraan ko ay bahagi ng kwento ko, pero hindi ito ang kabuuan ko. Pangapat, huminga, manahimik, ilapit sa Diyos. Kapag overwhelmed ka ng damdamin, huwag mong labanan mag-isa. Pumikit ka, huminga ng malalim at sabihin, Diyos ko, nandito na naman po ang bigat. Inaabot ko po ito sa iyo. Panlima, magpatawad, hindi dahil tama ang ginawa nila, kundi dahil gusto mong makalaya. Ang pagpapatawad ay hindi paglimot. Ito ay pagbitaw ng lason na sumisira sa iyo. Efeso four verse thirty-one to thirty-two. Alisin na ninyo ang lahat ng galit, puot at sama ng loob. Wala na ring dapat sigawan, pag-aaway at pang-iinsulto. Sa halip, maging mabait kayo sa isa't isa, mahabagin at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Reflection. Ang galit ay hindi laging masama. Minsan, ito'y bunga ng matinding sugat, pagkadama ng pagkakanulo o pag-abuso. Pero kapag nananatili ito sa puso ng matagal, nagiging lason. Unti-unti nitong kinakalawang ang ating kalooban, pinipigilan tayong lumaya at iniipit ang ating paghilom. Ang sabi ni Pablo, alisin ninyo. Hindi ito madaling gawin, pero posible kapag hinayaan mong ang Diyos ang mag-alis at magpalit nito ng kanyang habag at kapatawaran.
Hindi tayo tinatawag na magpatawad dahil karapat-dapat ang nakasakit sa atin. Tinatawag tayong magpatawad dahil pinalaya na rin tayo ng Diyos mula sa sarili nating kasalanan. Kapag pinatawad mo ang nakaraan, hindi mo sinasabing tama ang ginawa nila. Ang sinasabi mo ay, hindi na ikaw ang may hawak ng kapayapaan ko. At sa pagpapatawad mo, unti-unti ring naghihilom ang sugat ng iyong inner child. Panalangin. Panginoon, marami pa ring galit ang natitira sa puso ko. Galit sa mga taong nanakit sa akin noon. Galit sa mga pagkakataong pakiramdam ko'y iniwan ako o hindi ako pinrotektahan. Pero ngayon, lumalapit ako sa iyo. Hindi ko kayang mag-isa. Turuan mo akong magpatawad. Palitan mo ng kabaitan at habag ang matagal ko nang kinikimkim na sama ng loob. Bigyan mo ako ng lakas na palayain ang nakaraan at yakapin ang bagong buhay ng may kapayapaan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Affirmation. Bitbit ko man ang sugat ng kahapon, pinipili kong lumaya ngayon. I choose kindness over bitterness. Ang kapatawaran ay regalo para sa kanila pero lalo na para sa akin. I am no longer a prisoner of pain. I am healing, I am forgiving, I am free.